Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty ng Hunyo, twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais singkwenta y uno ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa nangyari dito sa kalaban ni ABANTE. Opo. Ang title ko po ngayon ay Kalaban ni ABANTE na disqualified dahil sa citizenship. Opo, yan po ang tatalakayin natin ngayon. Nanalo ito yung kalaban niya sa pagka-congressman dyan sa sixth District ng Manila. Uh, ang lamang lang ay one thousand three hundred seventy-eight ang lamang. Uh, ngayon ay kinwestiyon ni ABANTE yung citizenship niya. Opo, kasi nga ay hindi pala siya natural born Filipino citizen. Ay nakalagay po sa konstitusyon natin na ang tatakbong congressman ay dapat ay isang natural born Filipino citizen. Ngayon ay nanalo si ABANTE sa kaso, <laughs> di ba? Nag-complain siya eh na hindi natural born citizen yung kalaban niya. Opo. At nanalo siya. Opo. Ngayon ay uh, ano ba ang natural born citizen, uh, Filipino citizen? Ang natural born Filipino citizen po ay from birth, uh, Filipino citizen ka na wala kang dinaanan na proseso. Yan po ang paliwanag sa amin nung nagturo sa amin ng konstitusyon. Uh, dyan sa Piati, aywan ko, nineteen seventy-six ata, kinuha ko yan, yung konstitusyon. Kaya ba, bali dalawang konstitusyon ang tinalakay niya sa amin, yung nineteen thirty-five at saka yung nineteen seventy-three Constitution ni Marcos after the martial law. Ngayon, Yung nga ang paliwanag niya, yung natural born Filipino citizen ay you are a citizen of the Philippines from birth. Usually, namana mo yan, sabi niya, sa magulang mo. Ayan. Yun po ang <laughs> sabi niya. Ngayon, wala kang dinaanan na litigation o proseso o anuman. Yun ang paliwanag niya talaga. Ngayon ay siyempre ay hindi naman tayo attorney o <laughs> hindi naman tayo uh, kurso kasi lang yun, yung konstitusyon, pag ikaw ay five-year course o four-year course, B S degree, mayroon kang subject na Philippine Constitution. Three units po yan. Three times a week sa isang semester ang meeting dyan, uh, one hour per meeting. Kaya marami rin ang natatalakay dyan. Ngayon ay dyan sa Piati ay natsimpuhan ko na ang nagturo ng konstitusyon ay yung attorney mismo ng Piati. Graduate po siya ng U P. Kaya magaling. Opo, Attorney Viñas, uh, Ilocano. Ngayon ay, yun nga ano. Ngayon, ang ito pong kalaban ni Abante ay pinanganak noong March fifteen, nineteen sixty-two sa Manila. Diyan sa Maynila. O, born siya dyan. At Chinese citizen ang father niya at Filipino citizen ang mother niya. Pero in doubt ako dito sa mother niya eh. Kasi ang middle name niya, Chua. Opo. At ang Chua, alam natin na kwan yan, mga, mga Chinese yan, o may lahi din na Chinese. At usually po, noong mga panahon na yan, yan, yang, kasi halos kaidaran ko ito, eh, nineteen fifty-eight ako eh. O, at yung mga kakilala ko mga Chinese doon sa probinsya namin, at hanggang dyan sa Piati na mga naka-eskwela ko, halos iisa ang istorya ng buhay niyan. Opo. Yung mga Chinese noon, pinagkasundo lang ng nanay at saka tatay kasi may lahi silang Chinese. Ganun po ano. O, pinag-asawa, <laughs> hindi ba? O, ay, <laughs> ay, aywan ko lang ano, pero hindi ko makita eh kung, kung, kung ano, ah, nag-search ako kagabi sa dyaryo o sa mga kuan, mga vlog, wala eh. Basta, Filipino citizen daw yung nanay niya, pero yung tatay niya, nakita ko sa balita, after five years na pinanganak siya, yung si, yung nga, yung, yung congressman na yan, na ilang bisis na palang nanalo yan ng kung consulman sa Diyan sa Maynila, ilang beses nang nanalo ng councilman ay, pero ang councilman naman ay wala namang requirement yan eh, na national born Filipino citizen eh, wala eh. O, local government code po ang nananaig dyan. Pero ang assemblyman o ang congressman ay yung yung kwan, yung mayroong ibang requirement dyan, mga senador, ganyan, presidente, vice president, kailangan natural born Filipino citizen. Pati ata mga judge, opo. Ah, uh, o yung mga military commanders, ganyan, mga generals ata, hindi pwede ang ang kwan dyan, mga natural, ah, mga naturalized. Dalawa kasi yan, isang naturalized, yung na-acquire mo lang, at saka isa yung natural born from birth. Now, usually, ang magulang mo ay talagang ay citizen ng, ng Pilipinas. Opo, ang problema natin ngayon, marami na pong mga kababayan natin ngayon na half-half na eh. Yung foreigner ang isang magulang. Kaya dapat ito, pag-aralan ito at gumawa ng batas patungkol dyan. Kasi nga ako, pati ako, nalilito na rin eh. O, pinakinggan ko po yung paliwanag ni Attorney Bueno kanina, napakaganda. Pero taliwas doon sa binabasa kong balita o yung nabasa kong balita, ah, magkaiba, magkaiba <laughs> ang, ang, ang version. Pero tama yung sinabi ni, ni Attorney Bueno kanina, may vlog siya. Pakinggan niyo po yun, ano, na ang sabi niya ay ah, hindi raw nagpakita ng papilis si si Kwan eh, si yung nga yung yung kalaban ni ABANTE na siya ay nag-elect nag-elect siya ng Filipino citizenship. May batas pala na gano'n na hindi naman tinatalakay yun sa konstitusyon, ano, doon sa subject na Philippine Constitution, kasi nga hindi naman kami, engineering po kami eh, engineering, kaya siguro sa ibang subject yun, ano, kailangan mayroon kang application, ayun. Ah, uh, yun ang hindi daw nagawa. Pero doon sa balita na pinapakinggan ko o doon sa binabasa ko sa dyaryo, yung tatay pala, after five years na pinanganak yung anak niya, nagpa-citizenship siya, Filipino citizenship. Ngayon, dinala niya itong anak niya. Aywan ko lang, ay, ay, kaya nga, eh, kwan, eh. Ah, Kailangan y- yung batas diyan susugan ng susugan para linawin. Kasi nga papasok sa ganito eh. Dinala niya yung anak niya sa proseso. Opo. Ngayon ay aywan ko lang kung pumirma yung anak niya o ano, eh, hindi natin alam ano. Pero ang definition kasi ng natural born, wala kang ginawa eh. Wala kang ginawa na papeles o hindi ka dumaan sa litigation. Kasi ang alam ko dyan sa ganyan, pinipirmahan po ng judge yan eh. Kasi nung nagpa-citizen po ako dito sa Amerika, doon ko nalaman na kami ay pinasumpa sa harapan ng judge. Opo. Pinasumpa kami nung, nung ako ay naging uh, American citizen. Ewan ko kung may uh, four years ago. Pero yung, yung asawa ko ay nung, at saka yung dalawang anak ko, uh, sabay-sabay sila na nag-American citizen. Five years kasi pwede dito eh. Five years na, si, na uh, green card holder ka dito o permanent residence ka na, five years, pwede ka nang mag-apply sa Pilipino, ano? Uh, pero sa iba, ten years o fifteen years pa yung iba eh. Maghihintay sila. Pero ang Pilipino ay kwan lang, uh, five years. Kaya nag-American citizen sila. Ngayon, yung asawa ko, tinanong siya kasi mayroon pa siyang isang anak eh, na thirteen years old noon. Yung bunso namin na lalaki. Gusto bang isama na yan? Oo, sabi niya. O sige, isama na. Kaya automatic, yung anak ko na lalaki na thirteen years old, na minor pa, isinama niya. Kaya naging citizenship, citizen na rin ng Amerika yung anak ko na, na bunso, na lalaki. Pero nung naging kwan siya, naging age of majority, uh, kwan siya, yung kwan, sinulatan siya na kailangan mag-pledge pledge of allegiance ka, sabi niya. Citizen ka na, pero magpe-pledge of allegiance ka, sabi niya. Yun, ano? Ngayon, ay ang sabi naman niya, ah, hindi na kailangan kasi military na ako eh, sabi niya. Hindi na kailangan. O hindi na siya nag-pledge of allegiance kasi nag-pledge of allegiance na siya doon sa pagka-military niya. Ganun po ano, aywan ko lang dyan kung, kung ano dyan. Uh, pero nga nga, yung si Attorney Viñas na, na professor ko noon sa Piatti, pinaliwanag niya, dito kasi kanya sa Pilipinas, Kung ano yung tatay, yun ang nasusunod. Lahat yan, sabi niya. O yun, yun din ang paliwanag nung, nung dyaryo na binasa ko nung, nung kagabi. Yung nanay niya is deemed, sabing ganon, is deemed Chinese citizen kasi sumusunod yung kanya sa tatay eh. At yun po ang practice ng Pilipinos. Oo, dyan sa atin. Noon ha, noon. Ako alam ko yan eh. Tapos, yung anak din is deemed Chinese citizen. Yun po ano. Yun ang reason siguro nila ABANTE. Kaya Chinese citizen siya. At mayroon atang nakalkal pa na dokumento, yun nga, na mayroong siguro ay pag dumaan ka ng proseso nga eh, hindi ka na natural. Naturalize ka na. Yun po. Kaya nga malabo eh. Malabo <laughs> yung, yung kwento dyan eh. Ngayon kay, kay Attorney Bueno naman kanina, ang sabi niya na pwede rin na hindi siya nag-apply, sabi niya. Kaya ay problema yan. Hindi niya mapatunayan na siya ay mayroon siyang binanggit na batas eh. Kaya nga dapat kako linawin niya ng mga mambabatas natin eh. Sa ngayon, linawin na yan. Na yung mga parent kanya na, kuwan, na, na Chinese ay nire-require pag dumating na ng twenty-one years old yung bata na magsilik siya at saka within three years from the date of maturity. Ayun ang hindi niya nagawa. Hinahanapan siya ng papilis na ganun. Kaya hindi siya nature, hindi siya natural born. Kasi nga ay requirement pala yun eh, na hindi naman natin alam kasi nga hindi tayo abogado, ano. Pero nga itong, itong mga nangyayari na ito ay kuwan po <laughs> yan eh. Ah, uh, bakit ganun? Bakit ang tawag diyan yung paraternal yan eh, yung yung uh, yung lalaki ang nasusunod? <laughs> Opo. Galing din po sa Biblia yan. Opo. At yung yan nga, yung, yung mga benefits, tagapagmana o anuman ang o status mo sa buhay, galing din po sa Biblia yan. Kaya yan po ang <laughs> babasahin ko. Ano, mahalaga po yan. Yung citizenship o yung kung ano ka, anong Anong lahi ka? Opo, mahalaga po yan. Ay kung ordinaryo lang na tao, ay baliwala yan eh. Kasi alam ko, ako ang dami kong kakilala hanggang ngayon, mga kabats ko, mga kakilala ko, ganyan ano, kaibigan. Eh, hindi naman, pan eh, okay lang eh, kahit na dumaan sila sa proseso o hindi, Pilipino pa rin sila eh. Kaya lang, hindi sila tumatakbo ng congressman, kaya hindi sila nasisita. Ganun po. Mga kwan din, mga engineer, mga mga accountant din, mga kwan din. O ay ang ang <laughs> ang alam ko ang tatay nila ay Chinese, pero Pilipino pa rin sila. Opo. Wala silang pero wala silang dinaanan na proseso. Kaya hanggang ngayon o hanggang nung, nung namatay sila, consider sila na Filipino citizen. Kahit na ang nanay nila ay Filipino citizen lang. Ngayon ay bago ko po ibigay yung, yung Bible verse ano na mahalaga nating malaman, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at salamat po sa inyong lahat, no? Uh, Pusikat, Doris May, Antonino, Ronel, Ebi Cumpio, Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romir Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Salamat po sa inyong lahat. Uh, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Ianong, Billian Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User Exio, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berrier, Rose Jack, Jack Normi, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Amag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Mu Ubriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito pong sila, ano?
Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Blancaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Totoo Lang To, uh, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Band, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapyan ni Artat Ago, Demjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at ibibigay ko na po yung Bible verse, ano, itataas ko lang po, ano. Bakit ganyan? Ma- mahalaga po talaga ang citizenship. Alam niyo po mga kababayan, uh, <laughs> yung, yung taong ligtas po o yung tao na makakapunta sa heaven ay hindi ko alam kung pito ang description eh. Pito ang description. Yung tao na ligtas o yung tao na makakapunta sa heaven o kinahabagan ng Diyos. At isa dyan po ay yung kwan siya, yung anak siya ng Diyos. Opo. O lahi siya ng Diyos. O kasama siya doon sa pamilya ng Diyos. Opo. Ayan po, ano? Isa po yan. Napakarami po yan, mga pito. Ay, wala lang oras, ano? Pero ang isa sa description din ay parang isang bato, sabi niya, o isang hollow block na idinugtong ka doon sa isang hollow block para makabuo ng bahay. Bato o hollow block na ipinatong ka doon sa isang hollow block para makabuo ng bahay. At yung bahay na yan ay yung ang kingdom ng Diyos. Yun ang isang description. Ang isang description po ay parang ikaw ay ikinasal. Opo, na nagbabago na ang iyong status. Ganun po yan. Kung ang sino mang tao na nakipag-isa kay Kristo, ayan po eh, nakipag-isa kay Kristo eh. Yun ano, at ang description niyan ay parang ikaw ay kina-, ikinasal. Nagbago lahat ang status mo sa buhay. Pati apelido mo nga eh. Oh, babaeng ikinasal, hindi ba? O, ganun po yan. Isa yung sa description. Ang isang description po ay parang ikaw ay grafted in. Na bilang ikaw ay isang wild olive tree, pinutol yung original na puno para i-grafted ka. Isa po yan sa, sa description. Kaya kanya ay huwag kang mayabang, hindi ba? Huwag kang mayabang kasi nga i-grafted ka lang dyan. Ayan po ang mga description. Yung iba hindi ko na, kung ano, basta ang, ang isang description ay you belong to one corporate race. Yun nga, yun ang description dyan na taong ligtas ka o anak ka ng Diyos. Babasahin ko lang po ha, para tuloy-tuloy po tayo, no? Ephesians two fourteen, sayang, maganda sanang talakayin ito pero wala nang oras, ano?
Uh, for He Himself is our peace, who has made both one and has broken down the middle wall of separation. Ayan po, ano? Ang ibig sabihin nito, He Himself, si Jesus Christ po, is our peace. Ano? He Himself is our peace. I- yung Diyos na nagkatawang tao o anak ng Diyos na nagkatawang tao, He Himself is our peace. Siya ang ating kapayapaan. Who have made the two. The two kasi yan eh, pero dito both ang, ang nilagay eh. Pero the, the twain nga eh, sa, sa ibang version eh, the twain. Sino yung twain? Ikaw at saka si Kristo. Ayun po, pinaliwanag ko na po yan dati. Mayroon akong paliwanag yan. Who made the two? Sino? Ikaw nga at saka si Kristo, o si Kristo at saka ikaw, dalawa kayo. O, ginawa ng isa. Ayan po ano. And has broken down the middle wall of separation. O, sinira niya yung separation eh. Hindi ba? Ano ba yon? Yung batas na naghihiwalay sa atin. Yung mga requirement. Broken down yan in His body. O, on the cross. Binoken down niya nan para wala na yung batas-batas kung huhusgahan ka niya. Ano? Sa pamamagitan na lang ng faith. Kung naniniwala ka sa kanya, nananampalataya ka sa kanya, o siyempre kung nananampalataya ka, susunod ka sa kanya eh. Ayun, nagiging isa kayo. O, pero hindi pa nakuan dito na ikaw ay anak. Ano? Ito ngayon sa Galatians three twenty-nine. But if you are Christ, ang ibig sabihin dito, ibang version ito, no? If you are in Christ, ano? Or if you are Christ, ikaw ay nabilang na kay Kristo o ikaw ay na kay Kristo na, ano? Then you are Abraham's seed. O, anak ka na ni Abraham o kuwang ka na, lahi ka na ni Abraham, and heirs according to the promise. May promise kasi eh. Hindi ba? In Isaac, your seed will be reckoned. Sabi po ng, ng Panginoon eh, oh, may, may pangako eh, hindi ba? Oh, at doon nga lumabas si Kristo. Oh, at do, doon na nga, kung manampalataya tayo doon, ay, ay you are heirs according to the promise. Ano yung promise? Na ikaw nga ay mabubuhay na walang hanggan. Ayan po. Pero sa Romans eight seventeen, mas matindi po ito. And if children, o children ang tawag, hindi ba? Kanina ay seed o uh, lahi, hindi ba? O anak, ano? Ay, heirs ka, kanya, heirs ka. Nung promise ay ngayon ito dito. And if you are children, then heirs. Hindi ba sa Romans? Iisa lang po yan eh, ang, ang, ang tinatalakay eh. Oh, heirs of God and joint heirs with Christ. Kasama ka ni Christ. Kung ano yung mamanahin ni Kristo, oh, kasama ka. Oh, uh, joint heirs eh. Kasi nga anak ka na eh.
Ayan po ang description ng isang mananampalataya. O, if indeed we suffer with Him, ano, that we may also be glorified together. Ayan po, ano, kasama ka. Hindi ba? O, ay, ngayon, ay, kaya po mahalaga ang yung tatak mo na ikaw ay anak o yung, yung pagka-citizenship mo, hindi ba? O, ayan po, ano, diyan po galing yan. Kaya ganyan ang mga, yung mga batas natin, may mga requirement. Pero dapat linawin yan ng mga babatas natin. Paupo-upo lang sila dyan eh. O hanggang ngayon, nagkakaproblema. Papaano ba isusolve yan? O, hindi ba? O, pero ako, naniniwala ako na disqualified yun. Opo, disqualified siya. Opo, kasi nga, yung, yung paniniwala natin noon na hanggang ngayon na may bigat yung citizenship o yung sasabihin ng ama. Opo, yun po ang paliwanag sa amin eh, nung si Attorney Viñas. O sige po, ano, at hanggang dito na lang po, ano, at sana may natutunan po tayo, ano, na patungkol dyan sa, sa citizenship. May bigat po <laughs> yung, yung citizenship, citizenship ng ama. Opo. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.